Pagkarating sa sasakyan ay sabi ni Tasyo, "Kumusta ang lakad nyo? Wala kayong take-home na aswang na pwede nating ma-interview?" Sabi naman ni Lino, "Wala eh, sabik ang lahat kumatay ng aswang. Kaya ayun, naitumba namin lahat. Akala kasi namin meron pa sa loob. Tapos pagkalabas ni Kulas, wala na pala. Eh saan na tayo nito ngayon pupunta?" Sabi naman ni Magnus, "Doon na tayo sa ikalawang warehouse nila na narito lang din sa may pier. Pero doon pa yun sa may bandang dulo. Mas tago iyon. Ikaw na magmaneho, Tasyo." "Copy that, Mags." Sagot ni Tasyo at agad nang nagmaneho. Si Magnus ang nagturo ng direksyon na kanilang pupuntahan hanggang sasabihin ni Magnus, "Dito na tayo huminto. Umikot tayo sa gusaling iyan dahil nasa likuran niyan ang warehouse nila. Para masilip muna natin kung anong meron." "Okay, sige, tara. Paano, Tasyo? Taong sasakyan ka uli ha?" Wika ni Lino. "No problem, Lino." Nauna na nga sina Lino at Magnus sa paglalakad hanggang sa makarating sila sa bandang likuran. Sumenya si Lino na huminto sa paglalakad at huwag munang maingay. Kanya-kanya silang dikit sa gilid ng isang gusali na medyo natatabunan ng kadiliman nang may dumaang hindi bababa sa 20 mga aswang na dipakpak na lumilipad sa ere at doon iyon dumapo sa bubungan ng warehouse na pagmamayari ng mga Carlos. Sabi ni Lino, "Akala ko ba wala na ang mga aswang na kalaban mo rito, Magnus? Eh bakit ang dami naman yata nila ng mga dipakpak pa? Ibig sabihin, hindi sila pangkaraniwang mga aswang lang, malalakas ang mga ito." Sabi naman ni Magnus, "Abay malay ko kung kailan lang yan nandito. Eh kararating ko lang, di ba, galing Ibisan. Eh anong plano mo dyan, Lino?" "Eh di ganun pa rin. Lilipulin natin silang lahat na narito at mag-iiwan lang ng isa para may ma-interview rin tayo. Kulas, ikaw naman ang sa harapan. Payanigin mo ang lupa roon para maglabasan ang lahat. O di kaya, bahala ka na. Basta guluhin mo lang. Tapos dito na kami sa likuran papasok."
Okay, sige Lino, ako na bahala. Wika ni Kulas at prenting naglakad papunta sa harapang bahagi ng warehouse. May dalawang gwardyang dibaril ang naroon. Sabi pa ng isa, "Oy, saan ka pupunta? Restricted area ito. Hindi mo ba nakikita yung nakasulat na yan? Private property." Sabi naman ni Kulas. "Pasensya na. Madilim kaya sa bahaging yan, kaya hindi ko nabasa. Tsaka mga brad, baka pwede nating pag-usapan na lang ito. Vlogger kasi ako. Naghahanap ako ng mai-interview na aswang. Ang sabi kasi sa chismis, may mga aswang na tumatambay at nagbabantay rito. Kasama ba kayo sa mga aswang na nagbabantay rito?" Sabi naman noong isa. "So, may alam ka pala tungkol sa amin ha?" Wika noon at nagpalit ng kulay ng mata. Naging matingkad na kulay pula. Nagkunyaring natakot at napaatras si Kulas. "Hala, totoo nga, mga aswang kayo. Pwede ko ba kayong ma-interview mga boss?" Sabi naman noong isa. "Anong tingin mo sa amin, mga tanga? Pagpapa-interview sa isang vlogger? Tapos kakalat sa buong bansa na may mga aswang rito? Walang ganun, boy. Kaya humanda ka na dahil walang nakakaalam sa pagkatao namin na nakakaalis pa rito ng buhay." Sabi naman ni Kulas. "Hala mga boss, hindi ba talaga pwedeng pag-usapan na lang muna natin ito? Pwede niyo akong gawing utusan o asset." "Pasensya ka na pare. Wrong place at wrong time ka. Kaya magiging pagkain ka na namin." Sabing muli ni Kulas. "E di kung ganun, wala na nga akong magagawa. Tatanggapin ko na lang na bibiktimahin niyo na ako. Pero meron muna akong sasabihin sikreto sa inyo. Ilan lang ang nakakaalam nito. Kaya kung mamamatay man ako ngayon, gusto kong may mapag-iwanan ako ng sikretong ito." "Oh, ano naman yon?" Wika pa ng dalawang aswang at mas lumapit pa kay Kulas at humawak sa balikat niya. Kunyari pang nagpalingon-lingon sa paligid si Kulas na tila inaalam kung wala bang ibang makakarinig sa sasabihin niya. "Ano nga yung sasabihin mo? Bilisan mo na!" "Gusto kong malaman niyo na isang babaylan ang kausap niyo ngayon." "Ha? Ano sabi mo?" Sabay na wika ng dalawa. Noong mapatingin sila sa kamay ni Kulas, ay pareho iyong nakabukas ang palad at nakatutok sa kanilang dibdib. Agad may lumabas na malalakas na tigalpo roon. Malakas na tumalsik ang dalawa at pumalo sa mataas na gate. Pagkabagsak ng mga iyon ay wala ng buhay dahil nasapul sila ng malakas na tigalpo hanggang sa kanilang puso. Kaya agad huminto ang pagtibok noon.
Narinig naman ng mga nasa loob ang malakas na tunog ng gate, kaya nakuha ang kanilang atensyon. Agad bumukas ang gate at lumabas ang dalawang lalaki mula roon. "Oy! Sino ka?" Sabi naman ni Kulas. "Anong sino ka? Napadaan lang naman ako rito. Tapos sinabi kong gusto ko maka-interview ng isang aswang. Ayan, nagalit sila. Sa sobrang galit, inatake sila sa puso." "Huwag mo kaming pinaglululoko dyan ha! Mananagot ka sa ginawa mo sa mga kasama namin! Ang lakas rin ng loob mo sumugod sa kampo ng mga aswang na mag-isa no? Ikulang ka pa nga na panghapunan namin!" Sabi naman ni Kulas. "Naku, nagkakamali kayo dyan. Mabubusog kayo dahil marami naman akong kasama. Ayun sila oh." Wika pa ni Kulas, sabay turo kina Lino na dahan-dahan nga sana sa paglalakad para hindi mapansin. Sabi naman ni Lino na nagulat na nakatingin na sa kanya ang mga aswang. "Hi guys, kumusta kayo? Matagal na kayo nagtatrabaho rito? Magkano ang sahod? Minimum ba? Anong benefits?" Sabi naman noong isang aswang nakaharap ni Kulas. "Walang hiya! Napasok tayo! Mga kasama! Napasok tayo ng mga kalaban!" Sigaw pa noon. Kaya iyong 20 mga aswang nakakapasok lang sa secret entrance nila sa itaas ay agad naglabasan at tumalon pa ibaba. Agad namang nagbitaw si Lino ng sunod-sunod na tigalpo. May dalawang tinamaan pero ang iba ay mabilis nakapag-maneuver sa paglipad upang makahanap ng cover. Sabi naman ni Mancho, "Panira din ito si Baykulas ng element of surprise eh. Dahan-dahan nga kami naglalakad." Sabi naman ni Kulas, "Eh nasaan ang trail roon kung mamamatay sila ng walang kalaban-laban? Mas mabuti na iyong pagpawisan muna tayo para masaya." Wika ni Kulas at mabilis lumapit sa isa sa mga aswang na naroon sa may bukana ng gate. Sinaksak niya agad sa likuran habang hindi pa iyon nakatingin. Noong tumingin naman sa kanya ang isa ay agad nagpalit ng anyo. Pumangit ang itsura at agad tumalo ng mataas para dambahan si Kulas. Pero mabilis nakapag-sidestep si Kulas sabay tagpas ng leeg noon gamit ang matalas na itak na may pahid na langis at blue sodium solution. Kaya agad iyong naputol at ang pinagputulan ay unti-unting nalulusaw na parang binabad sa mataas na uri ng asido.
Sa may bandang loob naman ay nakita ni Tingting na nakabangon pa ang dalawang dipakpak na aswang na tinamaan ni Lino ng tigalpo. Sabi pa ni Tingting, "Paano nangyari yun? Nakabangon pa ang dalawang yun, oh!" Napalingon naman si Magnus sa tinutukoy ni Tingting na mga nilalang. Nakita niyang tumayo ang mga iyon at unti-unting tumitiklop ang mga pakpak, saka ikinubli sa likuran. Tapos humaba ang mga braso at lumaki rin kasama ang katawan. Nagkaroon ng makakapal na balahibong itim at unti-unting naging mukhang aso, pero katawang tao pa rin naman. Sabi pa ni Lino, "Meron palang ganyan? Dalawang uri ng aswang sa isang katawan?" Sabi naman ni Magnus, "Oo, meron yan dito. Sila yung mga hybrid. Katulad din noong naikwento nyo na meron sa inyo. Kaso rito, ang lahing baltukan at tiklaso ang pinagsama nila. O sa ibang tawag, lahi ng taong lobo at mandaragit. Kaya may pakpak sila para makalipad at pwede rin maging taong lobo kapag nasa lupa na. Pero mas malalaking bersyon sila kaysa sa pangkaraniwang taong lobo. Lumalaki sila hanggang mahigit 6 na talampakan ang tangkad." Sabi naman ni Lino, "Kulas, humanda ka na. Talagang magiging masaya ang gabing ito. Matitibay at hindi madaling patayin ang mga aswang na narito." Tumingin iyong dalawang malalaking aswang sa mga kasama nilang nakapatong sa mga pader at bubong, tapos sumenyas na umalis. Tumango ang mga naroon at agad nagsiliparan. 5 lang ang mga nilalang na naiwan roon, sakto para sa kanilang 5. Sabi naman ni Mancio, "Eh saan na nagpunta ang mga iyon?" Sabi naman ni Magnus, "Malamang nakilala na nila ako. Kaya pinapunta na agad sa amo nila ang karamihan para protektahan ang mag-asawang Kudrawan." Sabi naman ni Lino, "Hayaan nyo na, pupunta rin naman tayo roon. Kaya unahin na natin ang mga narito." Wika ni Lino sabay sugod sa mga aswang na nasa unahan nila. Mabilis nagsikilos ang mga aswang na naroon. Gamit ang kanilang kakaibang antas ng lakas, pinagbubuhat nila ang mga bakal na drum at mga malalaking gulong. Pinagbabato nila iyon sa grupo ni Lino. Naudlot tuloy ang pagsalakay ni Lino dahil kailangan niyang ilagan ang mga paparating na mga bagay na ibinabato noong mga aswang.
Noong mapatingin siya sa kabilang bahagi, maging ang mga kasama niya ay nagtatago rin. Sa unahan kasi ay maraming nakasalansan na mga kalawanging bakal, tubo, steel bar at yero. Lahat iyon ay nagliliparan sa ere na ibinabato ng mga aswang na sobrang lakas. Kaya kailangan nila magtago dahil siguradong malaking pinsala kung matatamaan sila ng mga iyon. Lalo na iyong matatabang steel bar na ibinabato ng mga aswang na tila ginagawang sibat. At sa lakas ng bawat pagpukul ay para iyong bala na sumisirit sa hangin. At pagkarating sa dulo ay malalim ang nagiging pagbaon sa mga dingding na simento. Sabi ni Tingting, "Anak ng pating ang mga ito! Ang lalakas bumato ah! Talo pa ang nagmumula sa grenade launcher! Butas lahat ng matamaan!" Nakita nilang may tatlong aswang na lumipad pa itaas at doon sa may likuran pumasok para makaatake sila mula sa likuran. Sabi ni Lino, "Hindi pa ba sila nauubusan ng ibabato? Kating-kati na ako lumaban eh." Sabi naman ni Tingting, "Pagawaan yata ito ng scaffolding ah. Ang dami nilang putol-putol ng mga bakal eh." Sabi naman muli ni Lino, "Sige na Kulas, huwag ka nang mahiya. Gumanti na tayo. Nagbumukha na tayo mga butiki nito eh, na nakadikit ang mukha sa poste para hindi tayo matamaan." Sabi naman ni Kulas, "Ah, ganun ba? Akala ko hinihintay muna natin na maubos ang pangbato nila eh, bago tayo sasalakay." Sabi naman ni Mancio, "Naku po, baka mamaya madaling araw pa sila matapos. Ang daming nakatambak sa likuran nila eh." Umusal ng orasyon si Kulas. Tapos itinuro iyong mga nakatambak na mga bakal, gulong at drum na naipon mula sa pagbato ng mga aswang. May nabuong dalawang ipo-ipo roon. Tapos binasag ni Kulas sa maliliit. Saka pinalutang sa ere lahat ng bagay na naroon at ibinato pababalik sa mga aswang sa harapan. Kaya iyon naman ang natigil sa pagbato at nag-cover. Sabi naman ni Lino, "Bay Kulas, ituloy mo lang yan. Sasalubungin lang namin itong mga magmumula sa likuran. Tara Magnus at Tingting, tayo na ang sumalubong." Wika ni Lino at agad na silang tumakbo patungo sa direksyon ng likuran ng warehouse nang magkakahiwalay. Pagkarating ni Lino sa likuran ay may isang malaking hybrid na baltukan ang nakatayo roon ng nakangisi. May hawak iyong kakaibang uri ng palakol. Nagsalita si Lino. "Hulaan ko, regalo yan ng mga tropa nyo galing sa Astra no. Kakaiba ang aura eh. Mabigat sa pakiramdam."
Tumango lang ang halimaw na iyon pero hindi nagsasalita. Saka sumalakay na kay Lino. Agad naglabas ng mataas na antas na espadang kidlat si Lino dahil alam niyang hindi basta-basta ang sandatang tatama sa kanya. Noong magsalubong na ang malaking palakol at ang espadang kidlat ni Lino, ay halos mag-vibrate din ang buong katawan ni Lino sa lakas ng puwersa. Lumikha rin ng malalakas na shockwave sa paligid ang pag-uumpugan ng dalawang makapangyarihang sandata. Mabuti na lang at matibay ang pagkakatukod ng isang paa ni Lino sa likuran, kaya hindi siya napatalsik ng puwersa. Sabay nilang binawi ang sandata at muli ring inihampas sa isa't isa. Tuloy-tuloy ang kanilang paluan at sagupaan at walang nagpapalupig. Pagalingan ng estilo sa paghampas at humahanap ng kahinaan. Noong muling humampas si Lino ay biglang yumuko ng mababa ang aswang, kaya lumihis lang ang atake ni Lino. Pero bigla siyang nataranta noong makitang papasalubong na sa kanya ang pakpak noon na bigla ang ibinukas para gamitin sa pag-atake. Hindi na iyon masasalag ni Lino dahil nailihis niya na ang espada at naibitaw niya na ang buong lakas. Kaya imbis na salagin pa, ay ipinadyak niya na lang ang kanyang paa at nag-backflip sa ere. Nailaga niya ang pakpak na sa tingin niya ay mas matigas sa pangkaraniwan. Pero habang nasa ere siya at nakatalikod sa aswang, ay hindi niya alam na dumampot ng isang gulong ang aswang na iyon at buong puwersang ibinato sa kanya. Sapul sa likod si Lino at bumalandra patungo sa pader. Nasaktan si Lino pagkabagsak dahil hindi maganda ang kanyang naging posisyon. Ngumisi ang aswang at muling ginamit ang malaking palakol saka sumalakay kay Lino. Hindi pa noon nakakabangon si Lino dahil iniinda niya pa ang nabali o nabugbog na tadyang. Pero noong makita niyang nasa ibabaw niya na ang palakol ng kalaban, ay agad niyang itinaas ang kamay at nagpalabas ng espadang kidlat upang salagin iyon. Dalawang kamay na hawak ni Lino ang kanyang espadang kidlat habang patuloy ang malalakas na pukpok ng aswang sa kanya gamit ang napakabigat na palakol. Noong medyo makarecover sa sakit sa tadyang ay inabangan ni Lino ang muling pagpalo ng aswang sa kanya noong palakol. Pero nagulat siya dahil imbis na sasalagin niya ng muli ay hindi naman iyon itinuloy. Pero nakasunod naman ang napakalakas na sipa sa kanyang tagiliran. Tumalsik ng mahigit 10 metro si Lino at namilipit sa sakit. Sabi naman ni Lino, "Michael, nariyan ka ba? Kaunting assist naman dyan."
Wika niya pero walang tumutugon. Naku, mukhang nagliwaliw na naman si Michael ah. Ngayon pa talaga kung kailan may laban ako. Wika pa ni Lino. Dahan-dahan niyang itinulak ang katawan papatayo, kahit pa masakit ang kanyang magkabilang tagiliran at sikmura. Noong mapatingin siya sa unahan ay nakangisi pa rin sa kanya ang aswang, pero may hawak na malaking drum at buong puwersang ibinato sa kanya. Alam ni Lino na hindi niya iyon maiilagan dahil hirap pa nga siyang humakbang at maglakad ng mabilis. Kung sasalagin niya rin iyon ay hindi niya kakayanin, lalo at hindi naman sapat ang lakas ng kanyang mga binti at hita para tumindig ng tuwid. Kaya agad siyang umusal ng orasyon at gumawa ng bilog na barrier sa paligid niya. Pagkatama noong drum ay napaluhod pa si Lino dahil mabigat iyon masyado. Mukhang puno ng laman kaya napakabigat. Umangil naman ng malakas ang nilalang na tila nagalit na gumawa siya ng barrier. Patakbo iyong lumapit kay Lino at pagkalapit, saka sinimulang bayuhin ng malalakas na palo ang barrier gamit ang palakol na nagmumula pa sa mundo ng Astra. Bawat hampas noon ay yumayanig ang buong pagkatao ni Lino. Hindi pa naman ganoon kahina ang pakiramdam niya. Kaso hindi niya pa makuha ang tamang buwelo dahil sa iniindang sakit sa magkabilang tagiliran. Habang tumatagal ay mas lalong lumalakas ang bawat hampas ng nilalang na iyon. Tumatambol rin ang mabigat na enerhiya noon sa loob ng ulo ni Lino. Kaya unti-unti nang napapadapa si Lino habang nakatukod ang dalawang kamay sa sahig na simento. Samantala, kung isang mabangis na hybrid na baltukan ang kalaban ni Lino, halos walang pinagkaiba sa aswang nakaharap din ni Magnus. Noong magtungo si Magnus sa likurang bahagi ng warehouse, ay nakasuot na siya ng magnetic gloves at may dala siyang high-tech na crossbow. Magkahiwalay sila ni Tingting at Lino noong magpunta roon dahil nakita nilang nasa magkaibang bahagi rin ang tatlong mga aswang na nagpunta doon. Pagkarating ni Magnus sa isang bahagi ng loob ng warehouse, ay laking gulat niya noong makitang nakaposisyon na ang aswang na naroon at buong puwersang ibinato ang hawak na tubo na para bang ginawang sibat. Mabilis umilag si Magnus, pero dahil sa mas mabilis ang bulusok ng sibat sa ere, kaya bago pa siya tuluyang makaalis sa direksyon noong sibat na tubo, ay naabutan na siya ng tubong iyon. Tumusok ang tubo sa pagitan ng kanyang dibdib at balikat, malapit sa may kilikili.
Bumaon pa ang kabilang dulo noon sa may bakal sa likuran niya. Napakalaki ng naging pagngisi noong aswang nang makitang nasapul niya si Magnus. Dahan-dahan iyong naglalakad papalapit dahil balak noong putulin ang ulo ni Magnus at ihatid sa mga amo niyang sina Don Roman at Doña Socorro. Habang papalapit ang aswang na iyon ay pilit hinahatak ni Magnus ang pagkakabaon ng tubo. Pero matigas talaga at hindi niya mahila. Kaya imbis na unahin iyon ay naisip niyang kailangan niya munang mapigilan ang paglapit sa kanya ng aswang nakaharap. Kinuha niya ang isang palaso sa likuran na may nakakabit na explosive sa dulo. Tapos kumuha rin siya ng isa pang palaso na pausok naman ang naroon para maging mausok ang paligid at hindi siya madaling makikita. Habang papalapit sa kanya ang nilalang ay itinutok ni Magnus ang crossbow sa aswang na iyon. Ngumisi pa nga iyon at dumipa, na tila ba sinasabing, sige, iputok niya lang at hindi siya iilag. Ano ba kasi ang dapat ikatakot ng isang hybrid na aswang sa isang palaso lang? Na kung ang malakas na tigalpo ng isang babaylan ay hindi sila kayang mapatay, palaso pa kaya na parang stick lang ng banana cue ang laki. Pumikit pa nga habang nakadipa ang aswang, kaya sinamantala na ni Magnus ang pagkakataong iyon at kinalabit na ang gatilyo ng crossbow. Isang malakas na pagsabog ang umalingawngaw sa loob ng warehouse. Pinasundan pa yun ni Magnus ng isa pang palaso na pausok naman ang laman. Kaya halos walang malinaw na makikita sa loob ng warehouse na iyon. Habang mausok ang buong paligid ay dinukot ni Magnus ang kanyang mini oxygen mask para hindi siya mahilo sa paglanghap noong usok na nagmumula sa pasabog niya. Sa kanya tinibayan ang sarili at dahan-dahang naglakad papaabante para makarating siya sa dulo ng tubo at maalis iyon sa kanyang katawan. Kahit anong hila kasi ang kanyang gawin ay hindi talaga mabunot sa pinagkabaunan. Makalipas ang mahigit isang minutong pagsusumikap ay nakaalis na si Magnus sa pagkakatuhog noong tubo. Umupo siya sa may gilid at siniksikan ng panyo ang butas sa kanyang katawan. Sa pagkakataong iyon ay nawawala-wala na ang kanyang malay tao. Nahihilo na siya at nanlalabo na ang paningin dahil sa dami ng dugo na nawala sa kanya.
Gustuhin niya mang lumaban pa pero hirap na rin siyang makatayo. Kaya gumapang na lang siya papunta sa ilalim ng isang lumang makinarya at doon hinintay ang pagkawala ng kanyang malay. Samantala sa bahagi naman ni Tingting, noong makarating ito sa gilid na bahagi ng warehouse ay napansin niyang kakaiba ang laki ng halimaw na naroon. Naku, mismatch ito. Taga-Astra kontra normal na tao lang. Malabong mapatay ko ang isang to. Wika niya pa sa kanyang sarili kaya nagtago na muna siya at naghintay na dumaan sa harapan niya ang nilalang. Gusto niya muna iyong pagmasdan ng malapitan para malaman kung may kahinaan ba ang ganoon. E sa itsura pa lang, mukha ng matigas ang balat noon. Idagdag pa ang kakaibang aura na nakakakilabot. Dahan-dahang naglakad papunta sa harapan ng aswang na inaabangan ni Tingting. Noong masyado nang malapit ay tumago na si Tingting sa isang makina. Ibinuhos niya rin iyong nakita niyang used oil na nasa maliit na tabo para ang amoy noon ang kumalat sa paligid at hindi maamoy ang sarili niyang amoy. Noong naroon na iyon sa bahagi ni Tingting ay huminto at saglit na suminghot. Pero noong mas mangibabaw ang amoy ng langis ay nagtuloy na sa paglalakad ang aswang. Noong makalayo na nga ang aswang na iyon ay nakarinig naman si Tingting ng malakas na pagsabog sa loob ng warehouse, kaya saglit siyang sumilip. Nakita niya ang sitwasyon ni Magnus na naroon nakatuhog sa tubo. Nakita niya rin noong itutok ni Magnus papunta sa unahan ang ikalawang palaso para magkaroon ng makapal na usok. Napasabi na lang si Tingting, "Naku, delikado ang sitwasyon ni Magnus. Nanganganib talaga siya." Pagkasabi lang noon ni Tingting ng mahina ay muli na siyang yumuko at gumapang papasok sa loob ng warehouse. Pero noong makapasok siya ay sobrang kapal na rin ang usok, kaya tinakpan niya ng panyo ang kanyang bibig habang gumagapang. Nakita niya pa si Magnus noong magsuot iyon sa ilalim ng makina, kaya agad niya na rin iyong sinundan. Pagkalapit niya ay nagulat siya noong may sumundot sa kanyang ilong. Noong tignan niya ay dulo iyon ng baril ni Magnus at sinabing, "Sino ka?" Sabi naman ni Tingting, "Magnus, ako ito, si Tingting. Mabuti at nakaalis ka doon sa tubo." Sabi naman ni Magnus, "Tingting, magagamot mo ba ako?"
Hindi, Magnus. Hindi sapat ang sarili kong enerhiya para gumamot ng ganyan katinding sugat. Kailangan ko ng malakas na enerhiya mula kay Kuya Lino. Pero para makaalis tayo rito, gagamutin kita. Magagawa ko namang pasarahin ang sugat mo para hindi ka tuluyang maubusan ng dugo. Sige, pwede na yun, Tingting. Salamat. Mahinang bulong pa ni Magnus habang ito ay nakapikit. Inilapat ni Tingting ang kamay niya sa balikat ni Magnus at dahan-dahan ang nagsara ang sugat noon. Matapos ang saglit na pagpapasara ng sugat ay nawalan na ng malay si Magnus. Nararamdaman ni Tingting na nasa paligid lang ang halimaw na nakalaban ni Magnus at unti-unti na ring nawawala ang makapal na usok sa loob. Naku, mahirap ito. Ano ba yan, Magnus? Ngayon ka pa nawala ng malay kung kailan mahirap lumabas rito. Nagpalingalinga si Tingting sa paligid at naghanap ng ibang malalabasan. Lalo at naririnig niya ang yabag noong halimaw na papunta sa pinto na kanyang pinasukan. Pansamantala po muna natin puputulin dito itong ating kwento. Magsama-sama tayo muli sa part 199. Mag-iingat po kayo palagi at hanggang sa muli.